<laughs> Naku no po, mga lasing na yan. Nagpa-party na, party animal. Wala kasi si Randy eh. Ah, ang galik sa Wendy, man mo, no? Parang bahay na, ah. Tulog, oh. Tulog na po si Jopel, Oh. Uy, sayo, sayo naman kayo. Sayo ka. Uy, tandaan mo. Ano yung ano? Yes, oh, sayo na sila. Uh, sabi, no? tala ko mo, eh. Tala <laughs> ko <laughs> kasal mo. Tingnan niya po, oh, dancer po yan. Si Manuel, napakagaling yan sa maya. Tingnan niyo sila, o. Oh. Lalo na to si Ate Ivy, Oh. Ang galing po niyong sumayaw. Ano? naman, yun. tingnan niyo po yung mga taong yun <laughs> Bola. Kanya-kanya. I know po yung niya Ang pinakatago-tago niyang talent. <laughs> ano ba yan? Nakakatawa sila. Sayang wala kayo friend. <laughs> <laughs> wala kong Wala kasi si Randy eh. Wala, wala siyang dalang sentence. Uy, sabayan nyo naman siya tayo. Eh. B.U.E. Manuel! Oh, ang galing ni Manuel sa mayo. oh. Mukhang ano lang, eh. Sigero. Dan, sayaw po, hindi po boxing. Si Johnny na. Yeah. Ang siya na tasayaw ka. Ayoko ko nga, feeling nyo, ha. Sasayaw ako, ha. Hindi mo na ko laseng. Oh, ang galing, oh. Maganda pa tayo ilaw, eh. Hindi mo Hindi mo na

Ano ba yun? Kanina pa kayo nandito dito, oh, tapos na Joe, ngayon lang kayo nagkakilala mo. Ngayon na, jawab pa Tapos na? Boom! Tingin natin. So hot! eh. So hot na yan! Wala yung humi kasi Last one sa'yo, ito a'kin. Ito a'kin, last na yan Sabi nga din, sobra. It's the type of all your clothes. Ano na nangyayari, ah, ah! Makita puso! Ah, ah! Makalasin oh, na po yung tao. Tingnan niyo mo ito. Nakakaiya. Standby po ito ni Bernabe. Tingnan nyo po siya. Nakakaiya. yung yung may mo ko yan. Ito yung yung mga. yung Get up no, up up Di na yung 1AM Yan yung bagong member na Sexbomb <laughs> <No, no. laughs> Wala ba po kasi yung ibang nanganagsim? ko ng candy. Oh, oh sige, Oo, oh, Oh. oh showdown daw sila ni Jopel. Sino kaya ang mananalo? Hello, <coughs> Hi! Anong masabi niyo kay Jopel? Nakakabal. Nakakabal na yun. Tapos iinom pa siya. Di ba? Ang lakas yung tumagay. <laughs> oh, uh, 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 Pasensya na po kayo! Labagay <laughs> ang pa-restaurant! <laughs> Mga abnormal! Ay, <laughs> na po, alasing na po yan. Kawawa naman. Mo Paano, na ulosin. Mo. Yan, ah. Hindi na mo na ulusin. Yan, malalasing hindi naman hindi naman yan eh. Ha? Ha? Hindi mo hindi naman? Ano ba yan? Tubig yan. Tanyan mo niyo po yung mga tao o, na to mga party animal! Wag na wag na wag na wag na wag nyo pong gagayahin yung mga yan! Palag naging sigas ni si Johnny! Okay! Tingnan niyo po! ginagawa! <laughs> <laughs> Hi, sade! <sorry. laughs> Uy, daw ako ito kasi mga <laughs> yun, nice maseo <masayaw> na sila! <laughs> Hindi ako marunong sumayaw, ako pa! Masayaw yung season! Sayaw! Tignan niyo po yung lalaki niyan talaga. <laughs> <yung>, <laughs> ano? <laughs> Tignan niyo po yung lalaki niyan talaga. Tignan niyo po niyo po yung itatagay ni Bernabe. Ito, Napakadami. Kayang-kayang niyan. Go! Go! Lasting na po to. Pasensya na kayo. Lasing na yung nagbibidyo. -nag yeah, hindi ha? Hindi siya nagputo. Ano ka ba? <laughs> Lasing na yung nagbibidyo. Pasensya na po Come so, on! Ang lakas ni Bernabe. Siya po kasi may birthday ngayon. eh. Yes. Ano ba yan? Maganda niya pa. Ilimlo so, niya ng panunsi.

So, Greg, na lang tayo dalawa. Tingnan yeah. nyo, may hairpaint pero lager, lasing lager. na yan. Ito ang ikot lang yun. Tawagin dalawa Sandaan mo. Sandahan na. Ah, ah. Ngayon, oh. lager, ah, ang galing. Come on. Mahal tayo sa bote. Ah, mahal Flores, <laughs> mahal tayo, sa <isang> bote na oh. lang. <laughs> Tingnan <laughs> nyo po sila, oh. It's it. Ah, yes. Ano bibiliin mo namado? Lahat naman di mo alam. Oy Uy, sumayo ka naman ang kapit. sumayo ka, sumayo ka, sumayo ka. Ay, oh, galing oh, ni Magda, sumayo mo. Ah, oh, bigyan mo ka na siya. Sayo na, sayo na, sayo na. Ay, naku, ka na ako dito. Sayo niya, sayo na Yan. Yes, sinasayo ka niya! Sabi <laughs> nga yung Musa, yung Musa. Palain mo 'yung Musa. Nagagalit ka maibaka. Musa. Ya. 'yung isa mga isa mga isa mga. Kailan na, ako? Nasaan siya? na yan. Ayaw pa ng pala marunong swimming, basketball player palayain. Hoy, suyo naman kay Ari ko. <laughs>

i <laughs> I. <laughs>